Yan, marami tayong nakuha. Yan, mga 1.5. Mga Wilkins sa tropa natin. Mga junk. <laughs> Pero mag-iikot tayo kasi maraming nag-aantay na suki natin. Pinick up lang natin tong mga ano, 1.5. Ayan, sige. Natin. <laughs> Wala na tayong ano, wala tayong may stock dito para mayroong ma-pick up yung buyer natin. Ayan. Ayan. Mga nakuha natin sa mga tropa natin. Yan. Yan. Aalis na tayo. Balik na tayo sa ano, ikutan. <laughs> Yan. Let's go. Mga kadyang, at bumalik tayo. Mga suki natin dito. Maraming nag-aantay dito sa street na to. Yan. Inaantay na tayo dito. <laughs> Tagal na tayo hindi ikot. Kaya puntahan natin. Yan, let's go.
Ba't ngayon lang?
Baka magalit. Alam mo naman, marami tayong ano, inikutan.
Ang daming buti. Ang daming buti yung inano ko yan ah.
Sige, sige.
Binta ko na sa'yo.
Ay, hindi mo na ako inantay. <laughs>
Inintay, ikaw nga inintay ko eh. Ayun lang ang natira oh.
Ate bale, okay lang yan. At least meron. At least meron. Sige. Unahin ko muna ito ngayon. Marami na natin sa kanya eh. Oh. Tambak na to. Tambak na. Yan. Mga karton. Daming karton. Sige.
Sabi ko nakakasakit siguro yun.
<laughs> Wala. Huwag naman. Oh, hindi na ako makakapunta rito.
Hindi nga. Ako.
Huwag naman. Pera, pera. Para tayo nakakapunta dito. Makakaikot. <laughs> Hindi tayo makakaikot pag ano tayo.
Sabi ko, wala pa si kuya.
<laughs> Pagkasakit tayo. Ha?
Tagal-tagal. Pwede ba ito, kuya?
Kaya nga, di. Ang dami talagang, dami talaga. Hindi ko talaga maubos-ubos na napakadami. Ayan.
Ah, pwede ba yan?
Oo, pwede yung karton.
Paano ka?
Kaya, pagpasensyahan nyo na ako palagi kasi talagang talaga ako napupuno kasi nahirapan ako mag, ano, ikutin ko kayo lahat sa dami ng ano ko dito, suki ko.
Pare ka pa eh, nakapag-date ka lang eh.
<laughs> Wala. Wag magde-date, magde-date pa tayo. Hindi ko na nga magpunta-puntahan kayo eh. Magde-date pa ako.
Sino ka dito niyan?
<laughs> Sino kadate ko?
Kalakal?
<laughs> Kalakal, yan.
Kalakal ang.
Kalakal yung mga kadate ko palagi araw-araw. Ayan. Ayan, sige, timbangin natin yan. <laughs> Ay, ito, ayan, ang dami. Mga bote, sarsar, plastic, carton. Oh, Boboy, kaway, Boboy. <laughs> Ay, wag kaway ni Boboy.
Ha? Oo. Ito video eh.
<laughs>
Kamay na eh, ba't nandito na ako? <laughs> Matagal na naman tayo hindi makabalik. <laughs>
Oo nga eh. Ganyan mag-auna na muna.
Hmm? Oo. Ha?
Ingat, ingat.
Ayan. Oo nga. Sige, okay lang. Kaliri ka, meron akong ano doon, suki.
Wala kasi pumapasok doon, kuya.
Oo. May suki ako doon. Pinipick up ko doon yung mga napakaraming ano, 1.5 sa Wilkins.
Ah, oo, ang dami.
Oo, dami doon.
Dami kasi mga bata nag-Wilkins.
Oo. Di ba sa akin nagme-message? Pag nag-message <laughs> naman yun. Dami.
Kinukuha ko nga pag <laughs> natapon na nila.
Mini-message kasi ako. Pag gusto niyo message ako, yung, meron naman na sa ano ko, nakasubscribe naman kayo sa akin.
Kinukuha ko. Yung kapitbahay ng anak ko.
Nakapalo kayo, di ba? Yan, mag-ano kayo, mag-message kayo sa mga video ko para makita ko. Yan. Ayan, mga Wilkins, mga plastic. So, ano. Di ba nanonood sa mga live ko? Di ba sabi ko mag-ipon lang para pag maraming kalakal, maraming benta.
May bote dyan din sa loob.
Oh. Kasi pag maraming kalakal, eh, di maraming benta.
Oh, may bote dyan.
Oh, may benta. Sige, sige.
Wala dyan?
Hmm? Saan? Saan? Oh, padami. Ayan, oh, eh.
Sabi ko sa'yo.
Mas maraming benta, di ba?
Meron pa tayo sa ano. Isa.
Yan yung mga sinasabi ko sa ano ko, live ko. Nasabi ko, ipunin nyo lang para pag makaipon kayo, marami, marami kayong kalakal.
Eh, ano, iipunin natin yung daga.
Dito lang naman sa gilid, sasako mo lang naman din.
<laughs>
Oh, yan. Oh, para maraming binta, di ba? Oh, tingnan mo ngayon, marami kang binta ngayon. Oh. Daming plastic, oh. May ano pa, mga ano yan, bote. Yan. Ano. Yan.
Kaantay sa'yo, daga.
Uy, dami. Oh, sako mo, sako mo.
Nagalit tuloy. Tapi tuloy na doon.
Dami 1.5. 1.5, happy. Oh, wag ka palipas ng gutom kasi
Ang ingay na kasing kapitbahay doon, binububuot.
Bakit ka pumupunta doon?
nagpapalipas ka ng gutom. Oo.
Sabi mo hindi ka na pupunta dahil doon si Freddy.
Oo.
Hindi pupunta si Freddy.
Oo.
Bawal na, tinanong ko lang kasi ano susuot sa kasal.
Oh, bawal, bawal. Bawal. Oo.
Ano susuotin sa kasal?
Oh, wag ka nang magtampo kasi
Sino kakasalin?
Si Ann nga, kasal sila.
kukunin ko na nga sa'yo lahat kalakal mo eh.
Mm-mm.
Nagtatampo pa rin.
Sa'yo.
Hindi na.
Hindi na. O, sige, kaway, kaway, kaway. Kaway na para. O, yan. Ayan na, ayan na. O, ayan. 4, 5.8. Ayan, may 5.8 ka na. Kanto lang tayo. Ayan, natin ito. Ayan, ano, 1.5.
Ano nangyari sa vlog mo, boss?
Ah. <laughs> Tuloy pa naman tayo. Tuloy lang tayo. <laughs>
Finish ka ng restri mo?
Ah.
Finish na yung restri mo?
Yo.
Restri, finish na?
History.
Sa vlog.
Ano?
Yung tatapusin mo, race 1, race 2, race 3.
Ano? Hindi ko maintindihan kasi. <laughs> Hindi ko maintindihan yung ano mo eh. Hindi ko magets. <laughs> Ay, dami. Ah, bakal pala iba dito. Ang bakal.
Bakal yan.
Bakal. Ay, busing ka.
Matagal, matagal, matagal yan.
<laughs> Matagal. Matagal na yung ha?
Matagal pa yan.
Oo.
Yung iba nga, umabot ng 3 taon. Pero mayroon mabilis, kahit 5 buwan lang.
Tiyaga-tiyaga lang busing.
Oo nga.
Tiyaga-tiyaga lang.
Pag lang, tuloy-tuloy lang sa dyan.
Oo, sipag lang, sipag lang. Sipag lang talaga. Para na rin ano, kasama ng trabaho to dito. Ayan. Sana kaya si ano? <laughs> Oh, yung ano na. Yung kalakal mo. <laughs> Sige. Yan, yung kalakal mo na. Ikaw na para ano ah. Titimbangin ko to, wala ka ba? <laughs> Ha? Oo, sige. Ah.
Ano yun? Ha? Sa court yun.
Oh.
Ay, yun yung sa court?
Ito, 1.5. Ah, mga 1.5. Sige, bilangin na lang natin yan. 1.5. Oh, baka puro bakal.
Inano ng asawa ko yung mga ano dyan eh, kasi binibenta na ng Pag-ibig ito, yung pinagkakargahan nito eh.
Hmm? Hmm. Hmm. Ah, ay, hindi, akala ko sa'yo.
Hindi, pinabantay lang sa akin nung dating may-ari niyan.
Hindi sa'yo. Hmm. Oh, ayan, ay, mga ano yan, oh, mga tawag dito. Mga pressure plate ng sakyan.
Yung ano ng sasakyan, nung nagpagawa yung asawa ko yung hindi lang ginano.
Mga pressure plate ng sakyan, oh. Oh, oh. Ayan, ang daming kalakal na Oo, kukunin natin.
Kunin mo rin yan.
Bakal kasi na, saglit lang muna. Kukunin natin. Timbangin lang muna natin itong mga lata mo sa mga bakal na tao.
Anak mo doon, sabihin ko gano'n. May ginabenta ni ngayon pala.
<laughs> Mga kanya, ang dami. Dami ng kalakal ni Madam.
Naghalungat Asawa ko kasi.
Ayan.
Kinalkulitor niya eh.
Oo. <laughs> Yan, mga karton.
Kasi bumalik agad kay naikot.
Mga ano, puno na tayo.
Saka yung asawa ko kasi nagkalkal din yung gamit niya.
Oo. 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 Kaya nga. Oo. <laughs> Ayan, mga kakarga natin. Kaya kaway ka madam. Kaya nasa ano tayo, nasa vlog tayo sa YouTube. Ayan. Oh, kaway, kaway. <laughs> Ayan. <laughs> Ayan, mga suki natin.
Talagang binablog mo ah.
<laughs> Oo.
Sabi nga niya, pabilisan ko na nga to.
Ayan. Ay, makakauwi na tayo, mga kadyang. Mga kadyang, at ano na, puno na tayo. <laughs> Punong-puno na. Ayan, maaga tayo makakasibat. <laughs> Makakasibat. Pangalawang ano na to, pangalawang balik. <laughs> Ayan, punong-puno. Dami nating karton. Ito, may mga folding bed. Folding bed, mga Wilkins, mga upuan, galon.
Mga Wilkins ko dyan.
Ayan, marami tayong bakal dyan. Bininta ni Madam. Mga sa mga sakyan, mga pressure plate, sa mga sakyan. Ayan. Pauwi na tayo. May mga bote rin tayo dyan, plastic. Ayan, let's go. Bye-bye na.
Thank you for watching mga ka-junk.
God bless.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.